Pinalagan ng Pilipinas ang panibagong akusasyon ng China na illegal daw na pumasok ang isa nating barko sa Scarborough Shoal. Ang giit ng Pilipinas, hindi yan illegal dahil sakop pa rin na yan ng ating exclusive economic zone. Nasa frontline balitang yan, Camille Samonte.
Isang barko umano ng Pilipinas ang ilegal na pumasok sa Scarborough Shoal nitong Lunes. Ito ang akusasyon ng Southern Theater Command ng People's Liberation Army ng China. Ayon pa sa Chinese military, wala raw pahintulot ang pagpasok ng barko ng Pilipinas mula sa gobyerno ng China. Kaya sinundan at pinagbawalan ito ng kanilang tropa. Kasunod niyan, hinimok ng China ang Pilipinas sa tigilan na ang pampoprovoke o pang-uudyok para maiwasang lumala ang tensyon. Binweltahan naman agad yan ni National Security Advisor Eduardo Año. Anya, hindi ilegal ang pagpasok ng barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc dahil sakop pa rin ito ng ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Pinalalaki lang daw ng China ang issue at gumagawa ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, regular ang ginagawang pagpatrolya ng Philippine Navy sa Scarborough dahil sakop pa rin ito ng ating EEZ.
Hindi naman natin kailangan kumuha ng pahintulot sa kanila kasi wala naman silang legal rights para sabihin nila na kanila yan. Napakaklaro naman po ng UNCLOS at klaro din na sinusuportahan ng arbitral award ang ating panig tungkol sa issue na yan.
Para naman sa isang maritime law expert, bahagi ito ng propaganda ng China, kaya dapat lang daw ipagpatuloy ng Pilipinas ang pagsagot sa mga pahayag ng China.
Wala silang teritoryo doon. Propaganda lang yan. Parang pinalalabas nila na meron silang teritoryo doon sa Scarborough.
Sa panig naman ng Philippine Coast Guard, nagbabala si Commodore Jay. Tarriela sa mga pro-China narrative na ikinakalat umano ng ilegal na grupo, kabilang dyan ang pagsasalita ng Pilipinas sa mga pambubuli ng China na magdudulot lang daw ng gulo. Ayon kay Tarriela, hindi nag-uudyok ng digmaan ng Pilipinas. Ang mga grupo raw na ito ay nagpapanggap na pro-Filipino at tinatakot ang publiko. Dagdag pa ni Tarriela, ang pagsisiwalat ng katotohanan ay pagprotekta sa Pilipinas laban sa pamumulitika, manipulasyon at maling impormasyon. Nauna nang sinabi ng National Security Council na minomonitor nila ang ilang grupo at influencer na nagpapakalat ng mga naratibo ng China. Para naman sa Foreign Minister ng Indonesia, malinaw ang posisyon ng ASEAN sa issue na dapat manaigan UNCLOS 1982 pagdating sa agawan ng teritoryo sa South China Sea. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.